Hindi lahat ng mag-asawa ay binibiyayaan ng supling, kaya may mga pagkakataon na pinipili nilang mag-ampon at itinuturing na isang tunay na anak. Pero may mga pagkakataon din na pinipili nilang mag-ampon sa kabila ng pagkakaroon ng sariling mga anak, katulad na lamang ng mag-asawa na ito na ating itatampok. Pero paano na lang kung ang inaakala mong 6 na taong gulang na bata ay isa na palang ganap na dalaga? Sino nga ba ang may sala at sino ang biktima? Nagsimula ang kwento noong ika-26 ng Abril taong 2010 nang ang mag-asawang Indiana na sina Christine at Michael Barnett ay nagpasyang mag-ampon ng isang 6 na taong gulang na bata na si Natalia Grace mula sa Ukraine. Sinabi ng mag-asawa na binigyan lamang sila ng ahensya ng 24 na oras upang magpasya kung gusto nilang ampunin si Natalia. Dahil puro lalaki ang kanilang anak at sa pag-aakala tungkol sa kinabukasan ng batang babae ay nagpasya itong ampunin ng mag-asawa. Dumating si Natalia Grace Barnett sa kaniyang tahanan na may isang anyo ng dwarfism na kilala bilang spondyloepiphyseal dysplasia congenita. Isang bihirang kondisyon na hindi nagagamot na nakakaapekto sa pagbuo ng buto at nalilimitahan ang paglaki ng isang tao. Sa kabila ng kondisyon ni Natalia ay tanggap ito ng kanyang bagong mga magulang. Sa mga unang buwan ay maayos naman ang pakikitungo ni Natalia sa bago nitong pamilya. Pero di naglaon, ayon sa mag-asawa ay dito na lumabas ang mga pagbabago at kakaibang pag-uugali ng kanilang bagong anak. Dito na rin sila nagsimulang maghinala sa tunay na katauhan ni Natalia. Kabilang sa mga nadiskubre ng mag-asawa ay ang mga biolohikal na pagbabago na tila hindi tumutugma sa dapat niyang edad. Ayon kay Michael, isang araw habang pinapaliguan si Natalia ay napansin nito ang pagkakaroon ng pubic hair sa maselang parte ng katawan nito at ito ay hindi normal sa isang 6 na taong gulang na bata. Dagdag pa ng mag-asawa, di naglaon ay natuklasan nila na si Natalia ay mayroon ng buwanang dalaw. Sinasabi rin ng mga Barnetts na pinatunayan ng mga pagsusuri sa buto na si Natalia ay matanda na. Gayun din ang pagkakaroon nito ng mga adult teeth. Pero sa kabila ng mga papeles na nagpapakita ng kanyang petsa ng kapanganakan noong September 4, 2003, ang mga kakaibang kilos at pagtuklas na ito ang naging dahilan upang mag-isip ang pamilya Barnett na siya ay mayroon ng sapat na gulang at nagbabalat kayo lamang bilang isang bata. Kaya nagkaroon sila ng konklusyon na ang sertipiko ng kapanganakan ni Natalia ay maaaring peke. Ang mga pagbabago sa kilos at pakikitungo ni Natalia sa pamilya Barnett ay nasundan pa. Sinabi ni Michael na nagsimulang magplano si Natalia na patayin ang kanyang buong pamilya sa loob ng unang 4 na buwan mula nang ampunin nila ito. Kumuha siya ng kutsilyo sa kusina at itinago ito sa ilalim ng kanyang kama. Hindi na rin maganda ang pakikitungo sa mga anak nitong lalaki dahil may mga pagkakataon na pinapahiran ito ng dumi sa kanilang mga muka. At may isang araw din na di umano ay nilagyan ni Natalia ng nakalalasong cleaning supplies ang kape ni Christine at tinangka niyang itulak sa isang high voltage na electric fence habang nagsisisigaw ng malakas. Taong 2012, nagpasya ang mag-asawa na ipasok si Natalia sa isang mental hospital sa Indianapolis at na-diagnosed bilang sociopathic. Hindi na siya bata at mayroon na itong sapat na gulang, sabi ng isang hindi kilalang empleyado ng ospital. Dagdag pa nila ay may mga pagkakataong tungkol sa sex ang laging binabanggit nitong si Natalia. Pagkatapos ng isang buwan sa mental na institusyon ay pinalaya si Natalia. Di nagtagal, legal na pinalitan nina Michael at Christine ang kanyang edad mula 8 at ginawang 22 taong gulang. Inupahan siya ng isang single floor na apartment na mayroong kumpletong kagamitan, mga groceries at namuhay ng mag-isa. Ang mga pang-araw-araw na pangailangan ay patuloy na ipinagkakaloob ng mag-asawa kay Natalia. Pero nagbilin ito na kapag may nagtanong tungkol sa kanyang edad, ang kanyang sasabihin ay 22 taong gulang. Iniulat ng mga kapitbahay na noong una ay palakaibigan si Natalia, ngunit pagkatapos ay nagsimulang magpakita ng kakaibang pag-uugali. Inakusahan ng mga residente si Natalia ng paniniktik, pananakot at sexual na panliligalig sa mga matatanda at bata na kapitbahay. Noong 2019, ang mga kaso ng pagkapabaya ay isinampa laban sa mga Barnetts. Bagamat noong una ay isinampa sila sa ilalim ng child neglect dahil sa pagbabago ng edad, pero kalaunan ang mga kaso ay naging dependent neglect. Nagtalo ang mga nasa korte na dahil sa dwarfism ni Natalia ay umaasa pa rin siya sa mga Barnetts anuman ang edad. Kaya sa kalaunan, ang parehong mga magulang ay napatunayang hindi nagkasala.
Noong taon ding yaon, ang kaso ni Natalia ay nakakuha ng atensyon sa mga producer ng Dr. Phil Show at siya ay nagpaunlak ng isang panayam kasama ang mga bago nitong magulang na kanyang nakilala habang siya ay naninirahan sa apartment. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aangkin na siya ay 6 na taong gulang noong siya ay ampunin at 8 taong gulang pa lamang noong napilitan siyang manirahang mag-isa sa apartment. Iginiit din ni Natalia na siya ay 16 na taong gulang noong 2019 kung saan isinagawa ang isang panayam at hindi 30 taong gulang ayon sa korte. Ang masalimuot na storya ay nagpatuloy at muling nagpaunlak si Natalia ng isang panayam. Ang mga akusasyon ay iniimbestigahan nitong Mayo ng kasalukuyang taon sa isang dokumentaryo na The Curious Case of Natalia Grace na nagtatampok ng mga panayam mula sa mga miyembro ng pamilya, dating kapitbahay at kaibigan. Sinuportahan nila ang mga akusasyon at kwento na ibinabato ng pamilya Barnett laban kay Natalia. Kabilang na ang tangkang pagtulak sa asawa ni Michael sa isang high voltage na electric fence, pati na din ang pagdadala nito ng kutsilyo sa loob ng kwarto at ang tangkang pagpatay. Ang The Curious Case of Natalia Grace ay nagbigay ng mga bagong detalye at mas malalalim na panayam mula sa mga kasangkot. Pero sa kasamaang palad, marami pa ding mga katanungan ang hindi nasasagot. Kaya naman, ang masalimuot na kaso ay hindi pa ganap na maayos at ang tunay na edad ni Natalia ay nanatiling mailap at hindi malinaw hanggang sa kasalukuyan. Pero si Natalia mismo ay patuloy na nag-aangkin na siya ay biktima ng isang serye ng mga hindi pagkakaunawaan at hindi niya nilayo na linlangin o saktan ang pamilya Barnett. Pero tulad nga ng sinasabi ng iba ay mayroong dalawang panig ang bawat storya. Ito ay ang totoo at ang gawa-gawang kwento.